Coach, nasa gitna lang tayo.
Ugali nun.
Pero wala akong ano, bo- mas boto kay Riddick.
Mas boto. Mm. O, ikaw.
Tulungan mo din kaya ako kay ano, kay Colin.
Oh.
Kapal mo nga mo.
Buti okay na kayo.
Nino?
Ni Rene Akabegas.
Tangay okay kami ni Eggers.
Yung page ko ah.
Oo. Pero okay na kayo ha.
Oo, okay kami ni Eggers. At masaya ako kasama ko G G B. Coach, eto, tulungan mo ako, Kiel, ah.
Baka naman, uy, ito ha.
Oy, coach, sabi ko nga sa'yo nung una, di ba? Hindi ko hahayaan mangyari yung plano nila Joshua kasi sila Joshua, ayun na yung may gusto na ituloy yung mga plano-plano namin noon.
Ako, willing ako pag kailangan mo ng tulong.
Tulungin mo din ako.
Hindi, hindi na, trop.
Kanina ba na naman?
Kay E J o kaya kay ano.
Puta, hindi pwede yun.
Pwede naman si ano, si yung jowa ni Kuya Chan.
A J sa si Colin. Ayun.
Si, ay, si Ate Sam.
Gago. Ano ka ba?
Oo.
Hindi pwede yun.
Ligaw serye tatlo.
Oy, Jello.
Pagod. Pagod, coach.
Bakit mas tinutulungan mo pa si, ano, si Joshua?
Di, coach, nasa gitna lang tayo.
Ugali nun.
Pero wala akong ano, bo- mas boto kay Riddick.
Mas boto. Mm. O, ikaw.
Tulungan mo din kaya ako kay ano, kay Colin.
Oh, uy, ikaw.
Kapal mo nga mo. Huwag tayo dyan, coach.
Ikaw, Jerron, napaka-ano mo talaga.
Oh, tulong lang eh.
Uy. Uy, si Eagles, tabi kayo. Oh. Oh. Oh, naghilik.
Lo, ang sumilik ni Eagles ah.
Ano nangyari dyan?
<laughs> Nagkukunwari ka. <laughs> Ayop kay.
Ha?
Di pa tulog na ako eh.
Uy.
Yung iligan.
Uy, itong si Jello, mas pinapaboran pa si, ano, si Joshua.
Coach, ako ano, ano, andito tayo ngayon sa simpleng buhay.
Alam ni Riddick yan, coach.
Chill lang, unwind tayo. Di natin, wag natin, itapon natin yung mga stress natin.
Hmm, tama, tama.
Diba?
Buti, buti okay na kayo.
Nino?
Ni Rene Akabegas.
Tangay okay kami ni Eggers.
Yung page ko ah.
Oo. Pero okay na kayo ha.
Oo, okay kami ni Eggers. At masaya ako kasama ko G G B. Coach, eto, tulungan mo ako, Kiel, ah.
Baka naman, uy, ito ha.
Tulungan kita, Dick.
Oh, sige. Oh, ito.
Joke lang.
Oh.
Tutulungan ka namin, Dick.
Oh.
Tulungan mo din ako kay Colin ah.
Joke lang.
Oh.
Joke lang, tropa.
Tropa lang.
Uy, wait lang.
Tropa lang. <laughs> Joke lang.
Kayo, may pinaplano ata kayo sa mga G G B ah.
Pasok ka, coach.
Ay, wala, gag.
Ha?
Wala, wala na ako niyan.
Eagles, putik, may pinaplano ata to.
Ka
Hindi, wala yan. Mabait yan.
Shh, oy, coach, sabi ko nga sa'yo nung una, di ba? Hindi ko hahayaan mangyari yung plano nila Joshua kasi sila Joshua, ayun na yung may gusto na ituloy yung mga plano-plano namin noon.
Oh.
Pero ako, hindi na para gawin yung mga yun.
Sigurado ka ba dyan? Ba't, ba't ang dami nagsasabi sa akin na ano? Huy, mag-ingat kayo dyan sa ganggang, may mga plano yan. Ano ba plano ni Joshua? Sabihin mo nga.
Wala
Noon yun.
Oh, oh.
kami plano, coach.
Shh, dito, dito ka nga. Dito ka nga.
Wala kami plano. Ano na naman yun kasi?
Dito ka nga.
Plano-plano din naman na kami tumuloy.
Oh, i ano mo,
Ano?
Ay, videoan mo.
ipapwede mo na.
Papabidyo pa eh.
Uy, dito ka, pasok ka dito. Ano, ano
Ano ba yun?
Higa ka, coach.
ba? Ano bang, ano, ano bang plano nyo?
Wala kaming plano. Nagbago na isip namin.
Ah, mamaya may masama naman kayong binabalak sa mga ganggang ha.
Uy, wala. Ako, wala
Wala.
Ganggang buster pala.
na ako dyan. Once na may, um, ano, ako, Di ba?
Oh, eto, sige, sige. Sabi mo si Joshua, ano bang pinaplano ni Joshua?
Eh, sabi ko nga, di ba, nasabi ko naman yon na planong magkagulo-gulo naman kayo.
Ano?
Lahat tayo magkagulo-gulo. Pero sabi ko noon, hindi ko kaya mangyari yon.
Hmm.
Oh, umang ano man yun,
Hmm, mabait din.
Mabait din, oh.
di ba?
Hoy, ikaw baka oh, bumabalik ka na sa pagiging ganggang.
Hindi.
<laughs> Nandito ka na naman, ha?
Hindi.
Ano?
Tropa kami.
Oh.
Tropa kami niyan ni Eggers.
Goods na kami niyan. Mabait yan si Riddick.
Ay, yung page pa binalik na.
Andito sa akin.
Malapit na daw eh.
Hmm, kayo, pag kayo nagloko-loko na naman kayo, tatamaan kayo kay Reggae Girls.
Tsaka suportado, suporta ko yan kay Yel.
Hmm?
Hmm.
Oo nga pala. Sige, kailangan ba ng tulong ako? Willing ako pag kailangan mo ng tulong.
Tulungin mo din ako.
Hindi, hindi na, trop.
Kanino ba na naman?
Kay E J o kaya kay ano.
Puta, hindi pwede yun.
Pwede naman si ano, si yung jowa ni Kuya Chan.
A J sa si Colin. Yun. Gago.
Ay, si Ate Sam.
Ano ka ba?
Oo.
Hindi pwede yun. Gusto, tatlo.
Ligaw serye tatlo. Oo.
Eh, sabihan mo nga to si ano.
Hindi, hindi ko alam. Bahala siya kung ano gusto, gusto niyang gawin.
Bakit? Bawal ba yun?
Bawal ba yun?
Bawal.
Bawal talaga yun. Kita mo yung mga partner na yun eh.
Bawal yun, di ka man pogi eh.
Hmm. Mm. Oo, tinawanan ka.
Ba't ka tumatawa?
<laughs> Oo.
Tatatlo pa yun, no? Di pa pogi, no?
Oh, sige lang.
Oo.
Okay lang.
Huwag
Oh,
Basta yun.
kang mag, maghanap ka.
bahala ka dyan.
Ano yan? Eh, pa yun.
Hawakan mo nga.
Coach.
Oh, oh, oh.
Coach.
Oh, Chip.
Oh.
Oh, oh, oh.
Pahiga naman ako. Kayo naman mag-ano ng tent.
Ano nito?
Pagod na pagod na ako.
Yan ang problema sa'yo.
O, ano muna? Ano nga sabihin mo?
Kasalanan ba namin magpagod ka?
Joke lang.
Oh, ano? Chip, ikaw, kung tatanungin ka. Oo nga, kanino ka? Kay, kay, kay Joshua ka o kay Riddick?
Hindi, ang ito sa akin, parehas akong boto sa kanila. Ako kung sino na lang sagutin ni Yel.
Ayun na lang.
Oh, ganun naman, ganun naman ako pero tropa ko lang naman si
Hmm, nasa babae yan.
Bagay.
Jill eh.
Ang tropa.
Nang init. Babaroy-rayon niya lang.
Ay, ikaw talaga, Jerron. Tumigil ka nga dyan.
Ang init, di ko kaya dito.
O, sige, sige.
O,
Ayan
Tropa ko lang si
tara, labas
na naman ako.
Jill.
Labas mo tayo.
muna tayo, coach. Mainit eh.
Oo, oo.
Andito kasi ako, hot ako eh.
Oo, oh.
Uy.
Oh. So yun guys, ito muna ako. Ang init. Papalit muna ako ng damit siguro. Pasang-basa na ako. Hindi, maliligo pala ako.